Hello mga kaibigan, magandang hapon sa ating lahat. Happy weekend everyone. Ito na naman ang inyong life coach at kanegosyo partner, Ate JB. Ayan, so napakaganda po ng topic na ating pag-usapan ngayon mga kaibigan. We will be talking about utang, which is pagbabayad ng utang and then yung saving, no? Pagsisave ng pera, pag-ipon ng pera. Mayroon po kasi akong nabasang isang post sa isa sa mga pages, no? Facebook pages na aking pinupuntahan. Ayan, meron tayong kasari doon na nagtanong, nagpost siya. Ano daw ang dapat niyang unahin? Yung pagbabayad ng utang or pag-ipon ng pera? Kasi po, itong kasari natin ito, dear friends, noon po, ang hirap talaga ng kanilang buhay. Naghirap po talaga sila. Kaya ayon, dumami ang kanyang utang, no? Medyo nabaon po talaga siya sa utang. Pero ngayon, thanks God, medyo nakarecover na po siya, no? Ayan, congratulations. Medyo nakarecover na po yung ating kasari. As a matter of fact, meron siyang negosyo ngayon, meron na siyang tindahan, at medyo lumalago ito. Ngayon, palagi kasi niyang, ano daw, palagi niyang nakikita, naririnig, no? Na may mga mentors, may mga business guru na nagsasabi na dapat tayo ay mag-ipon ng pera. Dapat tayo daw ay mag-save ng pera. Ngayon nalilito siya. Ang tanong niya, ano bang unahin niya? Ngayon na may negosyo na siya, medyo nakakaangat na sa buhay, anong unahin niya? Babayaran ba niya lahat ng mga utang niya? Or mag-iipon siya, magsisave siya ng pera? Kasi nga alam niya, base sa mga narinig niya kaibigan, no, na parati rin sinasabi ni Ate JB, may mga nagawa na ako mga videos na dapat <clears throat> mag-ipon po tayo, mag-save tayo ng pera dahil napaka-importante nito. Ngayon, ang tanong ng ating kasari, ano ang unahin niya? Babayaran ba yung utang niya or mag-ipon muna ng pera? Ayan kaibigan, bago natin ito sagutin, sana kung hindi ka pa nakasubscribe kay Ate JB, sana naman mag-subscribe ka na kay Ate JB and then pakihit na rin notification bell para mapanood mo rin yung other videos ko na tiyak makakatulong sa iyong pag-asenso. Sana kaibigan, pakishare na rin, no, para mas marami pa tayong matulungan. Ngayon kaibigan, ha, please don't skip the ads pala, please. Malaking tulong po ito sa amin na aking family, ha. Please mga kaibigan, don't skip the ads. Ngayon kaibigan, sasagutin na natin yung katanungan ng ating kasari. Ano bang dapat unahin pag ikaw ay nakabawi na, nakarecover na, medyo nakakaangat ka na sa buhay, babayaran mo ba muna yung mga utang mo or saka na lang mag-ipon ka na muna ng pera para may magamit ka pang invest sa another negosyo? Kaibigan, direct to the point. <laughs> Direct pa ba ito? Medyo mataas ang intro ni Ate JB. Kaibigan, dapat po talaga unahin po natin na bayaran yung ating mga utang. Napaka-importante kaibigan. Ito tandaan nyo po. Marami na ito, no, mga personal experience natin noon na may utang pa tayo. At kahit mga kaibigan ko, kaibigan, narinig ko sa kanila, pag ikaw ay hindi nagbayad sa iyong mga utang at meron kang pambayad, hindi talaga tuluyang aasenso ang buhay mo.
Pag may taong may hinanakit sa'yo, masama ang loob sa'yo kasi hindi mo binayaran ang utang mo kahit marami kang pera, hindi tuloy-tuloy ang iyong pag-asenso. Kaya kaibigan, pag medyo nakakaangat ka na, unahin niyo pong bayaran ang mga utang mo. Di ba ang sabi ko noon, paano bayaran ang utang, paano mag-ipon? Kukuha tayo ng 20% sa ating benta or sales. For example, kaibigan, 5,000 ang benta mo or sales isang araw. Ngayon, again, 20% kasi ang patong natin kadalasan most of the time sa ating mga paninda. So, pag yung benta or sales natin is 5,000, kukuha tayo ng 20%. So, with, ano bang 20% ng 5,000? Di ba, 1,000? So, yung 1,000 natin, palagi ko sinasabi noon na yung 1,000, yun, atin na yun. No? 5,000 ang ating benta or sales, kukuha tayo ng 20%, which is 1,000. Yung 4,000, ayan, ano ba yun? Ipang-grocery mo, ipamili mo, no? I-roll mo yung 4,000. Yung 1,000 na kinumuha mo, yun yung profit or kita mo. Ang sinasabi ko palagi, dito mo kukunin sa 1,000, pang save mo, pang ipon mo, at pangbayad sa utang. Ngayon, kaibigan, pero meron tayong exception. Pag baon ka sa utang, pag marami kang utang, itong 1,000, pwede wag ka muna mag-save. Ibayad mo ito sa lahat ng utang mo. Tsaka ka na mag-save, mga kaibigan. Magbayad ka sa lahat ng utang mo or kung wala kang other source of income, ito lang tindahan, hatiin mo. Yung 1,000, hatiin mo. Yung 500, bayad sa utang. Yung 500, personal expenses. Dito ka kukuha ng mga pambayad sa ilaw, tubig, other expenses mo. Dito mo kukunin nyo, kaibigan, sa 500. Again ha, 5,000, kung 5,000 ang benta or sales mo isang araw, kukuha ka ng 20%, which is 1,000, 500 bayad utang, 500 personal expenses, tsaka ka na mag-ipon, tsaka ka na mag-save pag halos lahat ng utang mo na bayaran mo. Kasi pag may utang tayo na hindi binabayaran, kaibigan, masistress tayo, magkakasakit tayo. Some of us, kaibigan, ayaw lumabas ng bahay kasi baka makasalubong yung taong inutangan nila. Sus, ang hirap, kaibigan. Hindi ka makatulog, you will not sleep peacefully, calmly in the night kasi nga may utang kang hindi binabayaran. Magkakasakit ka ba? Much worse, magkakasakit ka, ninervyusin ka. <laughs> Kasi nga may utang kang binabayaran. Kaya kaibigan, no? Para sa akin, dapat, para sa akin, at ito talaga dapat mo gawin, kaibigan, pag nagkapera ka na, please naman, bayaran mo yung mga utang mo, tsaka ka na mag-ipon. Again, napaka-importante na may savings tayo. Especially yung ating tinatawag na emergency fund. Ayan, so meron lang bibili ng shampoo, kaibigan, na shout out kay Francis.
<laughs> Parang intermission number, no? Habang tayo nagbibideo, merong bumibili. Thank you so much, God. So, yung kaibigan, <laughs> halos makalimutan ko na, no? Ngayon, kaibigan, dapat talaga bayaran ang ating mga utang. Kasi nga, hindi tayo asenso, dear friends. Ako, kaibigan, marami ako mga utang noon at na problema talaga si Ate JB. Wala rin akong ipon noon, kaibigan. Paano ako makaipon? Marami nga akong utang. And then, nang medyo lumago yung aking tindahan, dahan-dahan, kung sa Bisaya, hinay-hinay, no? Dahan-dahan kong binayaran yung aking mga utang hanggang sa nabayaran kong lahat. Kaya, medyo happy ako. Hindi lang medyo happy ako, kaibigan. Kasi nga, panatag ang loob ko, wala nang taong galit sa akin, walang taong may hinanakit sa atin. Kasi kaibigan, no, pag hindi natin binayaran yung ating utang, yung inutangan natin, sasama ang loob. Gusto mo ba, kaibigan, may mga taong sasama ang loob sa'yo? Di ba pangit yun? You will not receive blessings from God pag may tao kang inagrabyado. Kaya bayaran mo ang utang mo, kaibigan. Kahit pa nga hindi ka nakakaangat talaga sa buhay, pero may kunting pera ka dyan, dahan-dahan mong bayaran yung utang mo. And then mag-ipon ka. Huwag mo kalimutan mag-ipon, ha? Kasi napaka-importante po ang pag-ipon. Pero again, kaibigan, unahin po natin yung mga utang natin. Alam ko, kaibigan, kayo na nanonood dyan, marami sa inyo dyan, kung hindi man lahat ang may utang din. Pansin nyo ba, kahit anong sikap natin, kahit anong sipag natin, hindi pa rin umasinso ang buhay natin. Not totally talaga na umasinso. Kahit gustuhin man natin yumaman, hindi pa rin tayo yumaman. Hindi tayo yumayaman. Bakit? Kasi nga may mga tao tayong inagrabyado. Pero ikaw, kaibigan, pag binayaran mo yung mga utang mo, ang mga tao na binayaran mo, masaya sila at magpapasalamat sila sa Diyos kasi binayaran mo sila. O di ba? Plus points mo yun, kaibigan. At ito pa, pag binayaran mo yung mga utang mo, pag darating ang araw na kailangan mo ng pera, may malalapitan ka. Kasi nga magaling, maganda ka magbayad. Ngayon, pwede kang umutang ulit, papautangin ka ulit kasi nga marunong, magaling ka magbayad. Pag hindi mo binayaran yung utang mo, sino pang magpapautang sa'yo? Wala. Ayan, di ba? At mababaon ka sa utang, hindi ka talaga, tuloy, hindi tuloy-tuloy yung pag-asenso mo. Kaya kaibigan, medyo mahirap man na lahat ng ating kita or profit mapupunta sa pambayad sa utang, okay lang. Total, may hangganan naman yung utang. Pag natapos na yung lahat mong bayaran, no, natapos na lahat bayaran, binayaran mo na lahat ng utang mo, pwede ka na ngayon mag-save. Pwede ka nang mag-ipon. And kaibigan ha, hanggang dito na lang muna kasi hapon na. Si Ate JB ay medyo gutom na. Thank you so much, kaibigan. Tinapos niyo po hanggang dulo yung aking video. Lagi mo lang tandaan, kaibigan, parati ko sinasabi, hindi mahirap, hindi posible na umasinso ang buhay natin. Basta ba masipag tayo, madiskarte tayo, may tamang disiplina sa sarili, and then we have God in our life. Tiyak ang asenso ang buhay natin, kaibigan, tiwala lang. Again, thank you so much sa inyong pagmamahal kay Ate JB. I also love you guys. Thank you so much. God bless.